Senator Jinggoy, you have the floor.
Mister Chair, gusto ko sana magtanong pero lahat ng lumalabas sa lahat ng sinasabi ni Agent Morales eh pawang kasinungalingan. Susunod na tanong ko, magsisinungaling na naman, magsisinungaling na naman. So ano po ma- mahihita natin dito sa sa polluted source nito? Okay, last question, Mister
Uh, J- Senator Jinggoy, before you continue, I just would like to put on record that this committee assumed a while ago that he was under doctor's advice to go on uh, online uh, attendance to this hearing. But unfortunately, ngayon mo lang sinabi na wala palang advice ang doktor. Kaya as chairman, I have to rule not to continue with the questioning of James Kumar because of his condition. Kung may mangyari, ako pa mananagot. Ha? Just for the record, baka sabihin nila, hindi pinakinggan ni Bato yan kasi gusto pa i-drag pang investigation ng mahaba. No! Ako gusto ko ngayon na. Ikaso lang with that condition. Ay, napaka-heartless naman natin na tao. Napaka-heartless ko naman na chairman kung tutuloy-tuloy ko yan. Kung may mangyari dyan. Kaya yun lang, for the record. Senator Jinggoy, go ahead.
Thank you. A last question, uh, Ginoong Morales, ha? Bibigyan na ulit kita.
Yes, Mister Chairman.
You said you you said you complied with all the requirements. Am I correct? What kind of compliance did you do?
Lahat po, including po yung mga clearances, Your Honor. Your Honor, uh, Mister Chairman, ano, bagamat irrelevant po yan dito sa, ano, no, sa ginagawa natin investigasyon. Your Honor, for the record, ito pong, uh,
Ano, ano ibig mo sabihin irrelevant? Ano ibig mo sabihin irrelevant?
yung pong uh, tinatanong ni Senator uh, Jinggoy Estrada. Your Honor, ako po ay resource person. At ako po, nandito po, patungkol lang po doon sa aking personal na kaalaman, kaugnay nung kasong nahawakan ko nung twenty twelve. Katunayan, Your Honor, ano, may banta sa buhay ko. Napanood naman po natin sa video. Nagkulang nga po tayo ng imbitasyon. Dapat lahat ng mga tao na binanggit doon sa video na napanood natin dito, kasama ang First Lady, Luisa Araneta Marcos.
Wag.
Nagtatanong po ako, bakit hindi po siya naimbitahan?
Mister Chairman,
Kagaya po, nakikita rito, Your
So you, you, you,
Mister Chairman,
Honor.
sandali, you, you are now questioning the wisdom of this committee. Kung gano'n ang uh, line of uh, thought mo.
Ah, no,
Uh, listen, Senator Chiz, go ahead.
uh, Mister Chairman, um, Mister Morales said, oh, repeatedly that he is only a resource person. As the chairman said, sir, Hindi po nyo ito party, hindi po kayo at wala kayong karapatan mag-imbita ng kung sino gusto nyong imbitahin. Um, pangalawa po, tinatanong po kayo ni Senator Jinggoy ng tanong. Ang sagot lang po naman, oo, hindi totoo, hindi po irrelevant, hindi po nyo kapasahan bilang resource person lamang. Kung relevant o hindi, pwede kayo magsabing, I invoke my right to remain silent, I invoke my right against self-incrimination. Karapatan niyo po lahat yun, may abogado naman kayong katabi. Pero hindi po para sa inyo na pagsabihan ng miyembro ng komiteng ito na um, irrelevant yung kanyang mga tanong. Sagutin niyo na lamang po na um, ayoko pong sagutin. Uh, ganun, tapos. Um, para hindi na po tayo magtagal masyado.
Yes, uh, that's true. Uh, sinabi ni Senator Chiz, you can invoke your right against uh, self-incrimination if you don't want to answer the question. Kung ayaw mong sumagot, then bahala ka. Pero kung gusto mong sumagot, please give us the correct answer and the truthful answer. Yun lang ang pakiusap natin.
Ah, yes, Mister Chairman.
Yes. Thank you.
Ah, Mister Chairman, ito po yung ano no, ah, patawarin niyo po ako dun sa ano po no. Pero ito po bilang investigador, marapat lamang po na ipatawag kung sino-sino yung mga tao na nabanggit dun sa video. Napakaseryoso po, Your Honor. Yung sinasabi na papatayin yan, papatayin yan. Kausap po ni Eric Santiago si Romy Enriquez at ito po ay rumihistro doon sa C C T V sa kuha ng video. Ang sinasabi po, papatayin ako. Hindi po ako manok, hindi po ako pato, tao po ako na sinasabihan na papatayin yan. Ngayon, yung...
May, uh, Mister Morales, you, you, you don't need to lecture that before this committee because the video speaks for itself.
Yes, Your Honor.
Nakita natin yung video. At ako naniniwala sa na, nangyayari doon sa video na yon. You even take your uh, take the risk of being uh, charged for uh, violation of that uh, uh, Data Privacy Act sa ginagawa mong yan. But still, you continue presenting it to this committee because alam mong importante yan. At ako'y naniniwala na importante. Ako'y naniniwala, hindi ako, hindi ako nagpapabola. Kaya nga kinontempt ko ito si Picoy Santiago dahil hindi ako nagpapabola sa kanya na yun ay katang-isip lang niya. Ang katang, katang-isip na sinasabi niya is only an afterthought, palusot, dahil nga kitang-kita dito sa video na pinapakita mo. Mabuti yung klaro tayo dyan.
Ah, yes, ah, thank you, Mister Chairman. Kagaya po niyan, wala po sanang negotiation na gagawin kung wala pong...
Eh, please, kuha na lang. You just answer the question of Senator Jinggoy. If you don't want to answer, tell him. Tell this committee that you don't want to answer. Please, Senator Jinggoy, uh, please continue.
No. Huwag ka muna mawala ng gana magtanong, Senator Jinggoy.
Hindi,
Tuloy mo lang.
eh, talagang nakakawalang gana pati kasinungalingan, Mister Chair. But at any rate, Mister Chair, kasi tinanong ko regarding the P D S, kanina, noong last hearing ko pa tinatanong sa kanya about his P D S, if you, if he represent, misrepresented himself. Ang lagi niyang sagot, no. Pero contrary to what is written sa kanyang, uh, P D S, uh, sa kanyang personal data sheet. Ngayon, meron siyang sinasabing mga I complied, meron siyang compliance. Ano yung compliance na ginawa mo? Yun lang naman tinatanong ko.
Your Honor, nasagot ko na po noong mga nakaraang hearing, na-comply ko na po lahat ng hinihingi ng recruitment committee, kaya po nila ako tinanggap. Yun lang po, Your Honor, Mister Chairman.
Uh, medyo may kalayuan po yung, uh, kasagutan nyo, Ginoong Morales, kasi tinatanong ko sa inyo whether you complied or not dun sa hinihingi sa iyo ng P D E A, at tinatanong ko if you misrepresented yourself. Dahil nga taliwas na sa mga sinasa, taliwas sa sinagot mo dito sa have you ever been charged formally or have you ever been dismissed, sinabi mo mo no. Pero kat-, katunayan nga, na-dismiss ka sa P N P at marami kang, you have a string of, uh, cases filed against you. Mm.
Your Honor, na-comply ko na po lahat. Ang recruitment committee
Wala nga, wala,
Well, well, naniwala,
po, ang...
malayo nga sa kasagutan.
sandali lang ha. Sagutin mo tanong. Ako naniwala ako na comply mo lahat dahil hindi ka ma-appoint kung hindi mo na-comply ang requirements.
Yes, Mister Chairman.
O, so bakit mo paulit-ulit na na-comply mo?
Yes.
Ah, in-appoint ka na nga ng P D E A, meaning, hindi naman siguro tanga ang P D E A na i-appoint ka kung hindi mo comply lahat ng requirements. Ang tanong lang ni Senator Jinggoy about that P D S, the truthfulness, yung di denial mo na, please answer the question.
Wala, wala naman, wala
Focus on the question.
Your Honor, wala pong denial.
naman, sandali lang, sandali lang, um, uh, Jonathan.
Dahil,
Wala naman problema kung na-comply mo o hindi. That is beyond the point. Ang tinatanong ko, simple lang naman, did you misrepresent yourself doon sa P D E A, nung, uh, doon sa iyong, uh, personal data sheet? Yun lang naman tinatanong ko. Yes or no? Ang sinagot mo, no. Kanina, sinagot mo, no. Am I correct?
yes, Your Honor.
Uh, pero this, the P D S says otherwise. Oh, eh, sino pa rin wala ko? Yung documentary evidence o yung kasagutan mo?
Your Honor, may mga ano po dyan. Kaya nga po meron sinasabing na-comply. Kasi may mga hiningi po sa akin. Yun po yun. Yung, yung sinasabi po niyo, niyo na yan, na-comply ko po yung mga lacking requirements na, hingi, na hiningi ng P D E A. Yun po yun, Your Honor. Maliban dyan sa sinasabi niyo na yan, hindi ko na po alam.
Ah, Mister Chair, wala talaga tayong makukuha rito. Panay kasinungalingan itong mga sinasagot niya. Tsaka lalayo po ng mga sinasagot niya sa aking ah, katanungan. Ah, hindi ko na po alam kung yung mga sa- susunod na mga katanungan ko kung talaga magsisinungaling pa rin to, hindi. So it's useless talking to this guy. He is a polluted source. He is lying uh, through his teeth. Lahat ng ah, lahat ng mga resource persons pinasusunong, pinasusinungalingan siya, siya, siya lang ang tama. So, ano ba tatanungin ko sa kanya? Panay kasinungalingan. I-deny niya, i-deny.